Hi mga kalugit! Kamusta po yung lahat? Meron po tayong client. Akala mo parang walang laman, pero meron. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 60, Comes Mintal, Davao City. Street mga kalugit sa Guard House. Dito sa Kitpudam, no?
Mm.
So ayan, happy birthday kay Welly Jean Gallardo. Dito mga kalugit. Kailangan natin siya tanggalin dito sa gilid.
Hindi ako nag-earrings na.
Naked.
Yes, and sacred.
Laki.
Dako kay no?
Yes. Dako jud siya, may.
Mao ta mo.
Laki. Kati.
Mm.
Katol.
Katol.
Dako-dako gid siya mga kalugit. Malaking kuko na nakabaon. Timay. Timay. Dako jud siya. Laki oh. Lalim mo.
Wala na yan sa loob.
Wait lang, kasi na ako.
Ang laki.
Sobrang lalim. Oh. Amo ning lami oh, nang hindi siya maputol ba.
Kana katol.
Wala.
Lami yan. Lami dam no?
Ang sarap tignan.
Gani. Nindot iya kay matanggal jud tanan ba. Ayan, okay na.
Nakasatisfy, di talaga mahilo.
No?
Oh.
Kaya gustong gusto ni Ten ka nanonood niya.
Pinanood na natin ko lahat ng in-upload ni Sherwin.
Sino dam?
Yung daughter-in-law ko ba, yung asawa ng anak ko?
Ay, gatanaw siya.
Siya ba na nagsabi sa amin sa'yo?
Sa iya may nakabalo.
Dito naman tayo mga kalugit. Ingnan mo siya nga imong kuko na videohan.
<laughs>
Laki-laki. Murag wala lang ano no, dry skin no.
Gani.
Tingin mo parang wala. Okay. Nalisudan guro tong akong kauban diri sa imong kuko.
Hmm?
Nahirapan siya ba? Sa pag kasi di ba sobrang dikit ang ano mo.
Sa kuko mo daw.
Ay, yung huli?
Oo.
Oo. O, tsaka hindi niya alam ikaw yung may kabisado kay, di ba? Nahirapan na nga siya yung huli.
Pero kung hindi to siya natanggal, mamaga to, di ba?
Gani.
Mm.
Kaya nga sabi ko, buti tinignan mo kasi siya, hindi niya makita.
Mm.
Buti ikaw ang nag-ano. Kaya sabi ko, makati pala.
Basta magkati man gud siya, meron pa man yun. Basta magkati.
Oo, basta Makati.
Kaya nga, sabi ko, tas hindi niya maintindihan bakit. Sabi niya, ma'am, inalis ko naman na.
Meron pa pala.
Tapos buti tinignan ni Sherwin. Kasi kung hindi niya tinignan, uuwi ako na parang wala nangyari.
Hindi satisfied.
Pero yung akin, hindi ingrown, dry skin lang.
Pero grabe ka kapal yun.
No? Sa akin parang rubber band lang. Rubber, yung feeling ba?
Grabe no.
Tapos alam mo yung feeling mo na parang warm pala siya, na parang may isang pyesa ng katawan mo.
Ano natanggal?
Kasi hinawakan ko ba? Parang feeling, di ba? Ano yung check ko ba?
Naramdaman mo na galing sa'yo.
Mm.
Kaya ginawa ko na. Oo, hindi pa nag Sinisipon ako. Nag-send ka pa talaga? Ka pa nag-send. Ibigay ko na lang to kay Marco pang baon.
Mm.
Ka pa nag-send.
Mabait na anak. Ay, nag-work na ka?
Mm.
Asa siya ga-work na?
Cagayan.
Sa Unilab, di ba? Sa CDO, MedRep.
Ah. Ay, correct. Kalimot ko.
Kunin niya yung aso niyo.
Mm. Hilig mo sa aso?
May aso kami, isa lang sa bahay. Ano, ano. Ngayon niya lang dadalhin sa CDO. Ewan ko kung kaya nilang dalawang sila lang. May Shih Tzu siya.
Pero ikaw hindi ka hilig.
Mahilig kami lahat. Yung bata. Pero isa lang man dyan, wala mag-asikaso.
Ipampon ko akong iro. Sweet soup food. Gagmay. Hindi maalagaan ang aso ko.
Kawawa naman. Kawawa naman.
Dami kong aso sa bahay. Mahal yung bili ko ba?
Ano?
7,000 ang isa. Nagpa-discount man.
Pure?
Pure jud siya.
Yan ba?
Dalawang babae.
Alive ka ba?
Mm.
Chika.
Pero ang ano lang, kawawa man gud kay, pero hindi lang mabigay sa pamangkin ko ba.
Ano naman?
Hindi niya man gusto ipaano, hatag.
Eh, bakit hindi pinapaampon?
Wala kayo may mag-alaga ni.
Lagi.
Sila ga-aral, ako ga Isang taon na.
Ilang taon? Hindi ka makakilos, ano,
Dami kaya ko aso. Mga unom.
Sa asa na iba?
Dun sa bahay pa rin.
Tapos ayaw mo ibili, pag gusto mo bumili isa. Ano papabili, tapos yung iba hindi.
Hindi na maano ko asikaso ko tapos matubuan sila sa kuto ba. Maawa ko.
Kawawa.
So mga kalugit, thank you so much. Hi mga kalugit, good afternoon, good evening, kung saan ka man sa sulok sa mundo. So ayan mga kalugit, kailangan natin mag-shoutout. So ayan o, Korean bangs tayo mga kalugit. So matagal na po tayong hindi nakapag-shoutout. Ayan, shoutout kay Jerk Traudisa. Shoutout kay Barbie Vlog. Shoutout kay Sarah Saladino. Shoutout kay Brave Down Here. Shout out watching from Abu Dhabi. Malingaw ko lantaw sa subscriber ko nimo, Youths. Ayan, grabe ang tag-iya sa kuko, di lang makabrush og maligo sa iyang kahugaw. Gilumutan naman na. Shout out kay Merlinda Kadiraw. Shout out kay Nilita Di Catoria 2702. Sira na talaga ang kuko niya, Mr. Ingrown. Kaya mo yan. Shout out kay Sara Saladino, bahala waray panty. Itanong ko lang po sana sa'yo kung pwede ko ba ipaalis ang kuko ko sa'yo, yung talagang alisin kasi may fungus kuko ko po. Depende po, ma'am, Sir CG Cat, ay Ma'am Cathy, depende po sa kuko mo kung kailangan tanggalin, kung lala na talaga yung kuko mo. Pero kung ipatanggal mo sa doktor na lang. Ayan mga kalugit, shout out. May nag-comment dito, palagi kita pinapanood, idol, pero naririndi na lang ako sa singhot ka ng singhot. Sorry, pakiiwasan lang please, thank you. Alam niyo Ma'am Belsky, maintindihan niyo sana ako ma'am kasi may sakit po ako at may sakit po akong ano, sinusitis ang aking ilong ma'am.
Sinus.
Hindi ko man pwede pigilan at pilitin na kiputin yung ilong ko, no? Pasensya lang ma'am. So kailangan ma'am mag-adjust po kayo ma'am kasi may sakit po ang tao. So hindi mo kailangan pigilan na lalabas yung sakit ng isang tao, di ba? So ayan, shout out, shout out Arlisa Cañete. Feel ko siya kasi ganyan ang sinus at allergy, hindi yan maiwasan ang suminghot. Ayan, shout out kay Lam Yours, di po yan maiwasan kasi may allergy siya sa ilong. Shout out Lam Yours, shout out kay Diane Espiritu Santos, shout out kay Lam Yours. Shout out kay Patricia Delior Dimasia. Shout out kay Beth Lisa. Shout out kay Janice Sasi.
Shout kay Mascotita Rodriguez. Shout out kay Lister Lagsa. Shout out Jose Qual. Shout out kay Jirtra Disantinger. Okay. Shout out kay Lister Lagsa. Shout out kay Jackie Anasan. Shout out kay Violeta Cabradilla. Shout out kay Rafael Dison. Shout out kay Tis Balobar, sarap linisan ng ganyan. Shout out kay Kite. Shout out kay Iman Niman, sorry po, masakit na nga ang kuko ng customer, madiin pa ng brush mo. Kapag sipon, sana iba na lang pagawa. Take po kayo ng gamot para dyan sa sipon. Alam ko, hindi po kayo nakasubaybay po sa akin, wala po akong sipon. No, ipasok nyo sa inyong kuko, wala po akong sipon. Meron po akong sinusitis sa ilong ko. Kahit magsikmap ako dito, walang lalabas, no? Kahit ano kung ano-ano dyan. Kayong mga tao kayo, may sakit na ang tao, kayo hindi kayo marunong mag-unawa, no? Sa mga basher ko dyan, may sakit na nga ako, tapos kayo may ano pa kayo dyan, hindi maiwasan may sinusitis po, mga langga. Ayan, shout out kay Mrs. Hamimay. Shout out kay Chrissy Tarsiga. Huwag mo na linisan ang kuko, singhutin mo na lang, panay singhot mo kasi daming nagbaba sa akin, no? Shout out, okay lang po ba, madam? May allergy rhinitis po yan siya at di niya po yan kontrolado. Masipag po si sir kahit may sipon, sige rin trabaho, i-mute nyo na lang ho, kaya di rin kayo marindi. Ayan, shout out kay Diane Espiritu Santos. So mga kalugit, ayan, dito na lang, maganda yung gel nail. Marivel Ranos, shout out kay Marvin, Toto Pobre, sarap tanggalin lahat ng kuko niya, halatang di yan nagmimidyas kapag may suot ng shoes, maputi lang. So mga kalugit, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta dahil po yan, ayan, comment-comment na po kayo para ma-shoutout ko pa kayo. Ayan mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much.